Hello guys, magandang hapon. Welcome back to my YouTube channel guys. So, binabati ko kayo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. So, andito po tayo ngayon sa farm. So, harvist kami ng orange ngayon. So, kung mapapansin nyo, ay napakaraming bunga. Kaya ito kahapon, ah, ah, fourteen kami, ngayon pito lang kami. So yan, medyo mainit ang panahon ngayon. So, yun. So, eh, papasyal ko kayo rito. Yan. Maraming bunga. So, tulad ng sinabi ko sa inyo, papasyal ko kayo guys. So, yan. Wow, dami. Aming bunga. Ayun. Gala ko kayo. So, ito ang amin munting farm. So, dito banda sa dulo, medyo hindi pa gaano dilaw. So, yan. Yan. Medyo maaraw lang. So, uh, hello, hello kayo dyan. So, kung kayo pagpatuloy ito ang aking video, sana po ay huwag niyo kakalimutan mag-like, subscribe, at pindutin ang aking notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang upload. So, ito guys ang sabi ko sa inyong farm dito sa amin. Sa anak ko yan. So, marami, marami na kami na-harvest kahapon. Kahapon kami nag-start. So, ito ngayon, harvest pa rin. Maraming bunga. Ayan. Ayun.
Mainit lang ang panahon ngayon, pero malamig. So, ayan. Ano naman guys, napakaraming bunga. So, ito siguro mga isang linggong harvestan ito. Kasi pag naubos namin itong mga dilaw, so yung mga matitirang green, uh, yun naman ang sa susunod na harvestin. Kung mapapansin nyo, may mga green dyan. Yan. Yung mga dilaw lang. Uh, tapos yung mga green, tulad nito, yung mga green dito. Yung dilaw na to, yung mga green na ganito. Yan, sa susunod naman na harvestin ito mga mga green na to. So, maraming bunga yan. Mababa lang ang bunga, ang puno ng ano, orange. Yan. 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 So, gagala ko pa kayo banda rito. Maraming bunga rito. Lipat tayong pwesto. So, yan dito, ayan. Marami dito bunga. Ito. So, maraming bunga. Ayan. So, pupunta tayo rito banda sa kabila. Ayan. Maraming bunga. Iikot ko kayo rito sa aming farm. So, ayan. Maraming bunga. So, dito tayo. So, mainit lang ang panahon. Kaya, aking cellphone eh, against the light siya. Ayan. Bunga guys. Ayan. Hello. Kayo dyan. Ito, gusto nyo orange? Ibigyan ko kayo. Napakaraming orange dito. Kaya mananawa tayo rito. So, yan. Sabi ang bunga. Papansin nyo, napakarami. So, ngayon ang ginagawa ko ngayon araw-araw. So, busy-busy talaga sa farm. At uh, ha-harvest kami araw-araw. So, pa, marami pa yun.
Okay guys, so labis ako nagpapasalamat sa inyo. Sana po ay huwag kayo magsawang magsuporta sa aking YouTube channel. So, yan. So, bago ako magpaalam, binabati ko kayo lahat ulit ng magandang magandang tanghali. So, so yan. Magandang magandang tanghali sa inyo lahat. Uh, malapit na kasi ang time namin kaya yan. Guys, uh, maraming maraming salamat ulit. Uh, thank you for watching. Bye bye. Bye bye.